Tayo po ay humihingi ng mga reaksyon dito sa mga stakeholders. Sabi nga, sa larangan po ng transportasyon, lalo po yung mga nakapag-modernize na at yung pang nasa proseso ng pagmo-modernize dito sa kanilang mga sasakyan sa ilalim po ng PUV Modernization Program. At nasa linya po natin si Mr. Boy Vargas, Presidente ng ALTODAP. Mr.
Ay, magandang magandang umaga po, Sir Melo, at yung taga-subaybay at tagapakinig.
Vargas, good morning po. Opo.
Magandang magandang umaga po sa atin lahat.
O, marami na kaming nakuna ng pahayag. Kayo, ano ang tingin nyo dito sa sinasabi ni Presidente na ayaw niyang ipilit ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program o PTMP sapagkat masalimuot daw, maraming nakitang problema, Mr. Vargas?
Siguro po sa amin, dahil sumunod na po kami, kung meron pong mga pagkukulang, siguro po ipag-aralan natin talaga na mabuti. Pabor din po kami dahil siyempre po, Pangulo na yung nagsalita, hindi naman po natin pwedeng kontrahin ang ating Pangulo. Ay siguro po sa amin, tulungan na lang po at dahil nakausap rin po namin si Secretary, nasabi po namin kung may mga problema along the way, kailangan pong pag-usap-usapan at pag-aralan po talaga at kung ano pong maitutulong ng gobyerno dito sa PU, dito sa PTPNP po, Sir Melo.
Opo, marami na pala kayo mga miyembro po na nakapag-modernize, Mr. Vargas. Mga gano'ng karami na po, mga gano'ng karami?
Opo. Siguro po sa akin, nasa mga 60% to 40% na po yung may mga modern na sa ALTODAP po.
40 to 60%, mga ano po ang bilang nun, yung absolute number po, Mr. Vargas?
Ano po yun eh, depende po sa ano kasi hindi naman po sobrang dami silang nakapag-modern.
Oo.
Meron pong yung iba 70 units, may iba 15, ganon.
Oo.
Meron pong mga 20, ganon po, Sir Melo.
Opo.
Pero kalimitan pa po yung ano, kalimitan pa po mga traditional pa po na nag-consolidation lang, Sir Melo.
Ah, yung iba, yung talagang nag-modernize na po, yung bumili na ng mga modern jeep, gaano na po karami yun, Mr. Vargas?
Siguro po dito sa ano, ako baka siguro ano pa lang siguro, Sir Melo, baka siguro wala pang mga 20% doon sa ano po.
Opo.
Dahil konti-konti, konti-konti pa lang po dahil kasi ang sinasabi ko po sa kanila, wag po nilang damihan yung ano, yung bibili ka ng modern, wag po nang damihan, sa pinakamarami na po sana yung 15, 10 or 5 para masubukan po muna natin kaysa naman po mabaon kayo kaagad, nakukuha ka ng marami pagkatapos hindi mo pa nasusubukan na magpatakbo ng modern, ay baka magkabaon-baon ka lang, Sir Melo.
Mm. Mhm. Opo. Ah, nagdahan-dahan din pala kayo, hindi nyo tinodo agad, ano po? Oho. Ay, ano na?
Tama po kayo dahil kasi ang naging Ang isang naging problema po namin sa ngayon, marami po talagang gustong mag-moderna, Sir Melo, dahil po tinatangkilik na po ng pasahero.
Opo. Oo. Mm.
Kasi bigyan ko po kayo ng sample sa isang rota po dito sa Padilla, Cubao. Kung traditional jeep ka, tapos pinara ka ng pasahero, may nakasunod siya yung modern, may sasakay sa modern, Sir Melo.
Mm.
Ang naging problema lang po namin nung nagkaroon ng 22 na senador na pumirma doon sa parang pinatitigil itong modernization, doon po nagkaisip ang bangko na hindi na po sila nagpautang.
Opo.
Yun po ang naging problema namin na kaya nga po kami, nung nagkaroon kami ng meeting kay Secretary, isa po ako sa nag-suggest, nakausapin niyo po yung bangko.
Oo.
Yun po, Sir Melo, ang nagiging problema natin sa ngayon.
Mm.
Ngayon, nung makausap naman po sila nila ang bangko, na sinasabi po na maraming hindi nakakabayad.
Nako.
Yun po yung dapat ayusin, Sir Melo, ng DOTR sa ngayon.
Oh.
Pero ang pagkakaalam ko po, kinausap na rin nila yung bangko, Sir Melo.
Opo. Opo. Mr. Vargas, bakit ba't di nakakabayad yung mga miyembro nyo nag-modernize na po? Bakit? Ano ba ang dahilan nila?
Hindi ko po, sa akin po naman, tinitingnan ko, wala naman pong ano, meron po lang mga iba-iba na parang nagsimula po sila, yung rota po nila, Sir Melo, ay hindi viable. Yung parang may iksi rota.
Ah, oo, hindi masyadong kumikita dahil konti ang pasahero doon at maiikli nga yung ruta, konti ang kita.
Yun po.
Opo.
Opo, tama po kayo doon. Oo, ngayon po, ang ginagawa namin, nakikipag-ugnayan kami sa DOTR, sa LTFRB, na kung para kumita po sila, dinuduktungan po namin yung linya nila.
Oo. Opo. Mhm.
Yun po yun, Sir Melo. Opo.
Para lang lumaki ang kita, para makabayad sila sa bangko.
Eh, kasi, opo. At yung iba naman po, ang ginagawa, parang nire-reconstruct po nila yung mga ano nila para po makabayad sila, Sir Melo.
Mm. Oo. Oo, yung kanilang loan.
Opo.
Oo.
Opo, yung kanilang loan. Eh, yun nga po siguro. Tapos ako po, ang suggestion ko, kung narinig po tayo ng kagalang-galang na sekretary, at kakausapin din po namin siya, na sana po ang pag-aralan din nila, Sir Melo, yung presyo nitong unit.
Opo.
Kasi po nung unang pinag-usapan lang ito, noong 2016, Sir Melo, 1.6 lang eh.
Oh. Oh, ngayon?
No? Pero ngayon po, nakakapagtaka yung class 2 namin eh, na dating 1.6, ngayon po 2.450 ang pinakamababa.
Wow.
Meron pong 2.9, 2.7.
Mm.
Kaya yun din po yung sinasuggest ko kaya ano na dapat po tawagin yung manufacturer kung gusto nila talagang tulungan tong modernization, dapat po sana yung presyo ay huwag po naman ganun kataas para po ang nangyari sa akin lang pong pananaw to, Sir Melo.
Mm. Opo.
Parang talagang ano po ito eh, parang talagang ninegosyo na ng mga manufacturer, Sir Melo.
Ano po yung Mr. Vargas, ano po ba yan? Locally made po ba yan o imported yung mga nakuha ninyo ng mga modern jeep na yan?
Sir Melo, ganito po, ang kalimitan po natin sinasabing Wala naman pong locally made na parang ang nangyayari po, yung mga manufacturer, yung pong buo na po yung binadala nila rito, tapos papatungan na lang po ng body.
Oh. Mm.
Ang locally made po, yung body lang dito.
Mm.
Sir Melo, ganun po ang nangyayari.
Body lang. Pero yung mga laman, yung mga pang-ilalim kung tawagin natin, pati makina, imported po lahat yon.
Opo, body lang. Opo, imported, galing po. Na yung iba po, kalimitan, China galing.
Opo.
Tatlo lang naman po rito yung may ano eh, may gawa ng ano eh.
Oho.
Tapos may mga planta po sila, dito na lang po pinapatong yung mga body.
Ay, paano yung mga pyesa nun?
Kung
Paano yun, Mr. Vargas? Pag nasiraan, paano? Saan kukuha ng pyesa? Di sa abroad din.
yun nga po yung nagiging problema natin, Sir Melo, kasi yung mga pyesa po nila talaga na medyo mahal, no?
Oo. Mm.
Kaya nga po ang sinasabi namin, ako po, sinasabi ko sa mga tao ko, Sir Melo, kung pipili kayo ng ano, ng mga ano manufacturer, kailangan yung after sales ang uunahin nyo.
Oo. Oo.
Na kailangan yung mga pyesa may availability, Sir Melo.
Mhm. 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 Ayun.
Yun po, kasi halimbawa po, nasiraan kayo tapos wala kayong makuhang pyesa.
Opo.
Pag yung na-pending yung isang araw lang nang na-pending ng sasakyan mo, malaki na po ang mawawala sa'yo.
Opo. Mr. Vargas, yung po ba sinasabi niyong mga nabili ng inyong mga miyembro ng mga modern jeep, lahat po yun tumatakbo pa ngayon o nakatenga na po yung iba? Sira na?
Hindi po, pinipilit po ng mga tao namin na tumakbo sila.
Opo.
Siguro po may mga pailan-ilan na ginagawan po naman ng paraan para tumakbo, Sir Melo.
Oo.
At tinutulungan po rin ng ibang yung mga kanilang nakuna ng manufacturer, tumutulong din naman po sila.
Oo. Ay, buti nakakakuha pa sila ng pyesa kaagad-agad.
Kaya lang po, dapat,
Ngayon, yun.
eh, meron naman po, sir. Meron naman po, Sir Melo, na makukuha.
Mm.
Ang problema lang po, pag kumuha kayo doon sa labas ng mga pyesa, para pong naboboy na yung warranty, Sir Melo.
Oo. Oo. Ah.
Yun po yung dapat natin pag-aralan na ilalapit po namin kay Secretary. Ako po, personally, ang gusto ko lang po talaga makausap ni Secretary itong mga manufacturer.
Mm.
Baka naman po mababaan natin to para po hindi ano mahirapan yung ano, yung mga magmo-modern, Sir Melo.
Abay. Oh, sobra naman palang mahal. Grabe na palang yung from 1.6 million, malaki na nga po yun eh. To 2.450 million pesos sa ngayon.
Opo.
Grabe. Sino pang makakabili niya? <laughs> Diyos ko po. <laughs>
Yun po, Sir Melo. Kaya ko po sinasabi to dahil actually po, Sir Melo, dahil nga marami pong nakikipag-ugnayan sa aming ano, mga manufacturer.
Oo.
Kaya nga po siguro kami, next week po siguro, hingi kami ng meeting kay ating kagalang-galang na secretary para po matalakay itong ano, pati po yung sinasabi ng ating kagalang-galang na Pangulo na talagang pabor naman po kami, Sir Melo, na pag-aralan talaga mabuti.
Oo. Mhm, mhm.
Kung may mga problema along the way, Dapat po pagtulong-tulungan namin, lalo po kami na mga national leader, gaya po ng Pasang Masda, ALTODAP at ng ACTO, ay handa naman po kami tumulong dito sa ano sa
Mhm. Yung mga local na mga ano natin, mga manufacturer natin, yung mga traditional jeep na ginawang moderno po, medyo mura po 'yun, ano? Sir Vargas?
eh mura po sir, pero ang problema sir, ang ginagawa po, kaya po nagiging mura, ang makina po nila, yung dati pa rin, luma pa rin ang makina.
Ah, oo.
Wala po naman pong manufacturer na magbebenta sa iyo ng makina lang, Sir Melo.
Mm. Mm.
Yun po yung nagiging problema natin.
Opo, opo.
Kaya nga po mura yon, parang yung body lang ang ginawa mo, pero yung makina po, yung pa rin dati, Sir Melo.
Yung pa rin. Ayun. Ayun, okay. Sige po, Mr. Vargas, aabangan po namin 'yan at sana magkaroon tayo ng maayos na usapan dyan with the DOTR na po. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Ay, maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo, Sir Melo.
Opo, si Melencio Vargas, presidente ng ALTODAP.